So yun, for today's video guys ay ang gagawin ko ngayon ay mag-ano ko ng mic.
Wag.
Mag-aayos ako ngayon ng mic. Bali ang sira nito ay ito nga guys, oh. Ito. Bali ito yung dulo nitong ano, yung sa mic, ito yung jack ay nawala na, nasira na. Ayan, bali papalitan natin ng bago. So ito, saka dito, bali ito nga guys na may tape na to ay i-check ko pa rin to kung anong sira nito sa kabila. So ngayon guys ay gagawin ko ay papalitan ko muna to, itong jack na to. So madali lang magpalit nito. So una ay gagawin lang natin dito ay ito. Buksan lang natin to. Yan. Tapos
Alam ko to guys kasi nagawa ko na to dati.
tanggalin lang natin to kasi bago lang ipalit natin. So yan. So yan lang guys, oh. Bali ito naman ang aking kinakalikot ngayon kasi wala pa naman ako ngayon ginagawa. So ito muna. Tanggalin ko lang to. So palitan ko na lang nga pala ng bago. Sigurado. So ayan guys, bali natanggal ko na nga pala. Ayan. So ito nga pala guys yung ipapalit natin, yan oh. Kaparehas niya lang pero kaiba lang niya ay buo na siya. Meron na siya dito sa dulong ano. Ayan oh. May dulo na siya. Compare dito ay nawala na yung dati, yan oh. So yun ang nawala sa kanya, yan oh. So ito yung bago na ipapalit natin. Madali lang magpalit nito. So ayan guys, oh. Naipasok ko na siya. Tapos ito na yung ating isusunod. So ang gawin ko lang dito ay ano lang siya, susoldahin. Yan. Tapos ipasok natin dito. So tapos ayan. Yun. Yan guys, oh. Yan nga pala guys, oh, yung ano yan. Itong isang to na walang balat, dito yan sa isang butas, ipasok natin dito. Yan oh. May butas dito maliit, doon natin ipasok yung ground. Yung walang balat dito. Yan.
So ayan guys, naputol ko na dito yung ano. So para di na siya gumalaw-galaw, ipitin na natin to, itong wire na to. Ayan guys, oh. So ayan, nipit lang natin. Ayan. Kaipitan natin, solder na natin tong ano, tong kulay brown na to. Itong tawag dito, negative, yung ground. So, bali, isabay ko na to para isa na lang pag solda natin dito. So, ayan guys, naipasok ko na siya. Ayan, soldahin ko na siya. So, ayan, soldahin ko muna siya guys. So, ayan guys, okay na nga pala siya, na solda ko na siya. Ayan o. Nakabit ko na siya. Ibig sabihin nito ay ano na siya guys, tawag, kapit na kapit na siya kasi sinulda ko na siya. Ngayon, ibabalik ko na guys yung ano, yung takip nito. So, yun. Ito yung guys yung takip niyan. Yan. Pasok ko lang dyan, tapos higpitan lang. Yan. Tapos, higpitan. So, yun. Okay na siya guys. Oh. Tapos na tayo guys dito. So, okay na siya. Nakabit ko na. Ngayon, dito naman tayo guys sa may dulo nito. Kasi tingin ko, parang may ano siya dito eh, mayroong problema pa.
So ayusin ko lang siya ng maganda para sigurado na wala nang problema. Hindi na siya pabalik-balik ang problema nito. So ayusin ko lang siya guys. I-check ko muna siya kung meron siyang putol dito. Kasi may tape siya dito eh. Kung bakit siya may tape, alamin natin guys. So ayan. So yun nga guys, oh. Bali pagbukas ko meron talaga siyang putol dito. Kaya man pala siya meron tape siya kasi may putol dito siya sa may dulo. Yan oh. So ang gawin ko niyan ay soldahin ko siya guys. Tanggalin ko muna siya para soldahin ulit ng panibago. So yun. Ganito lang pala guys, kahit wala kang tester, pwede mo siya maayos. Kasi ano lang siya, visual checking lang. Makita mo na siya sa labas. Kahit wala ka ng tester, okay na siya, maayos mo na siya. So yan guys. Tapos, yung kulay green, balatan na natin. Bago ko siya balatan, ayusin ko muna itong isa para walang ano, walang dumikit dun sa kulay green kasi para maganda. Kasi naghiwalay kasi, yan. Yan na. Tapos, konti lang na balat. Yan. Okay na siya. Halimbawa guys, naputol na siya lahat. Balit, tatanda lang natin yung gitna dyan, yung ano, yung nag-iisa. Ayan dito ho. Yung nag-iisa ditong walang kadikit. Ayan. Bali, nag-iisa lang siya. Dito, yan. Nag-iisa lang yan. Wala siyang kadikit na iba. Yun ang kulay green natin na wire. Ayan. Yung sa gitna. Ito. Yun ang kulay green na yan. Dito yan. Saka yung ano guys, yung may balat. Dito yan nakalagay. Saka yung walang balat. Dito yan guys na may mga nakadirikit na yan, oh.
Ano, 1, 2, 3. Nakadikit sila lahat. Yun ang ano nila, ang parang negative niya, yung walang balat. So, ngayon, ang ikabit mo natin yung may balat. Yung kulay green. So, ayan guys, naikabit ko na siya pala yung dalawa natin dito, ang connection. Malabo lang talaga, di nyo makita eh. So, ayan, naikabit ko na siya guys. Sinulda ko siya ng maigi para di siya matanggal. Yan, kapit na kapit talaga to. So, yun, ikakabit ko na siya guys dito sa dati. Ibalik ko na siya guys yung takip niya. Yan, tapos balik yung ating ano, stopper niya to eh. Para di siya mahila. Ayan. Pagkatapos niya, okay na siya guys. Takipan na natin ng panlock niya. Ayan. Tapos, higpitan na natin. Yun lang guys na pag-ayos nito. Bali kahit wala kang tester dito ay maayos nyo to. Para wag na kayo guys magpaayos sa iba kasi kaya niya na may ayusin yan. Kung meron kayong gamit na ganito, pwede niyo siya guys ayusin. So lagyan natin ng tape kung para sigurado. Pero para sa akin, okay na sana to. Na wag nang lagyan ng tape. Pero para ano guys, parang ano to, tawag dito. Abang lang to para hindi siya mahila. Protection, anong tawag dito ay dagdag protection na hindi siya mahila. Kasi may time kasi nahila to. Tapos pag nahila, napuputol doon sa loob. So lagyan natin guys ng protection. Abang lang to. So ayan guys, bali dagdag lang to protection na hindi siya mahila masyado. So okay na.
So yan guys, ito ay Platinum brand. So sayang naman ito kung hindi maayos. Maganda pa naman to. Ayan o, okay na siya, mahaba yung wire. So pwede na siya gamitin. So garantisado ako na ito ay gagana kasi yun lang ang problema nito eh. Yung photo lang. Kahit hindi ko na siya i-test, okay na yun guys. Kasi wala man dito sa aking pang-test kasi wala akong speaker na mayroong mic na ano, saksakan. So yun lang guys for today's video, yung aking video yon. So okay na guys yung aking ginagawa. So wala nang problema. So salamat guys sa inyong panonood. Hanggang sa muli guys.